Ayan, good morning po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa ating okrahan. Welcome to my video at pag-uusapan po natin ngayon kung paano mawawala ang mga maninira dito sa ating okrahan. Tara! Ayan, ito po ang ilan sa mga dahilan kung bakit nangungulot at naninilaw ang dahon ng ating okrahan. Ayan, ito po. Green leaf hopper. Ayan po ang isa sa dahilan kung bakit naninilaw at nangungulot ang dahon ng ating okrahan dahil sa green leaf hopper. Ayan. Kung mapapansin nyo, nalipad pa. Yan po, napakadami. Ayan po yung isa sa dahilan kung bakit nangungulot. Yan, at naninilaw. Ang isa rin po sa dahilan niyan, kulang sa sustansya ang ating okra. Kailangan din natin abunuhan para gumanda yung ating okra. Yun din po yung isa sa dahilan, kulang sa sustansya. Pag ganon, kailangan nating abunuhan. At para naman dito sa mga maninira, kailangan nating sprayan para mabawasan ang maninira dito sa ating okrahan at maiwasan ang paninilaw at pagkulot ng ating okrahan. Pero isa po sa ginagawa ko dyan para maibsan yung pangungulot at paninilaw, ginagawa ko po dyan, binabawasan ko po ng dahon yung ating okrahan. Yan. Para pinaka-pruning na din po sa ating okrahan. Ganito po ang paraan ko ng pag-pruning. Dahon lang po ang tinatanggal ko dito po sa parteng baba para mabawasan po ang ating maninira at gumanda na rin po ang ating okra. Ayan. Dahil dito sa pag-pruning natin, gaganda ang ating okra. Mababawasan ang maninira at dadami pa ang bunga ng ating okrahan. Ayan po ang ginagawa ko.
Ayan. Ayan po ang ilan sa mga ginagawa ko para maibsan ang pangungulot at paninilaw ng ating okrahan at mabawasan ang maninira dito sa ating okrahan. Pero sa pagpruning ko po ng okra, dahon lang po yung pinopruning ko dyan. Di ko po sinasama itong mga ganitong sanga. Dahil bumubunga din po yan. Kaya sayang naman kung ating tatanggalin yung sanga. Kaya dahon lang po ang aking pagpruning. Ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Pa-subscribe na din po.